Expectation versus reality. Protest vote yung nangyari ng survey. Hindi mo makikita sa top 12. Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning po. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, sa mga kababayan natin na makakapanood nito at sa mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo. Magandang araw po sa inyo lahat. Ang petsa na ngayon ay May 16, alas 5:26 ng umaga. Tapos na yung eleksyon, halalan noong Lunes, May 12, at napakabilis ng canvassing, pagbibilang, at ayon sa COMELEC ay ipoproklama na nila yung 12 nanalong mga senator sa Sabado, Biyernes na ngayon. <clears throat> Ayon po sa ating narinig na balita, kasi nag-request ang Senator Rodante Marcoleta na kung maaari ay pwede na silang iproklama yung mga nasa top 6 mula number 1 hanggang 6, 7, 8, pwede na daw sana. Eh yun ay request lang naman niya. Pero itinanggi po ng COMELEC na hindi pwede. Dapat sabay-sabay na sa isang araw. At pinangako nila yan na sa Sabado bukas, alas 3 daw ng hapon sa Manila Hotel. Ito, panoorin po natin. Panoorin at pakinggan yung sinabi ng chairman ng COMELEC.
Ng ating pong puting senador o senator-elect ba o kandidato si Congressman Marcoleta ay baka pwede maging moot and academic na yon pagdating po ng araw ng Sabado.
So ano, paano yun?
Ah, okey.
Ibig sabihin, hindi paninindigan mo yung nauna mong pahayag na dapat sabay.
Sabayan, sa weekend.
Hindi pagbibigyan yung request niya na, oh, baka pwede mo nang iproklama yung number 1 to 6 bukas.
Unahin mo na kami, oo.
Or kasi may natitira pang i-canvas eh, pero kakaunti na lang.
Mhm.
Ano mo na, iproklama mo na sila ng ang first six sa Friday. Friday pa lang naman bukas eh. Obra ba yon?
Maganda po siguro kung with all due respect, eh, sabay-sabay na ang lahat. Kasi kung isang araw din lang naman ang pagitan. Alam niyo po kasi, yung proklamasyon, Sir Alvin, kakailanganin talaga namin ng isang araw na paghahanda. Siyempre po kahit paano gusto natin bigyan ng parangal naman yung mga nanalong senador at party list natin. So yung venue namin, hinahanda namin yan. May mga invitation pa tayong pinapadala. Kahit paano inaayos-ayos naman natin para naman maging memorable po yung kanilang proklamasyon. At yun naman po yung ginagawa din natin traditionally ng mga nakakaraang proklamasyon. So kung sakali po makatapos kami, Sir Alvin, ngayong araw na ito ng ating pong canvas, remember po, hinahanda pa namin yung total computation ng mismong lahat ng boto. Kaya po kinakailangan maghintay kami ng tinatawag na canvas report, yung mismong mag-ilan talaga ang boto na nakuha ng bawat isang kandidato, hindi lamang nung 12.
Ayun. <clears throat> So ayun, napakalinaw po. Gusto nila ay sabay-sabay. Minsanan na lang para mabigyan din sila ng parangal. At ayun nga, ay iipunin daw nila lahat ng mga boto na pumasok sa bawat mga politiko, manalo man o hindi, kasi mahigit 60 yung binanggit niya na tumakbo sa senador. Pero 12 lang yung pumasok, yung mapalad. At yung iba nga hindi pa rin makapag-move on hanggang ngayon. Eh, itong si Epifanio Labrador ay siniraan niya yung Vice President. Naninira daw, kaya hindi daw pumasok yung mga kakampi niya. Eh, hindi niya matanggap yung pinaggagawa ng mga binabanggit niyang mga kakampi nasa alyansa na talagang ayaw ng tao. Ayaw ng tao yung mga ginawa nila. Ano ba yung mga ginawa nila? Unang-una, yung pagpapadala sa dating presidente sa ibang bansa, sa Netherlands, napakalayo nun. Diba? Mayroon namang hukuman dito, bakit kailangan pang dalhin doon? Pwede naman siyang litisin dito. Oh. Kaya yung mga <clears throat> nanalo na Team Duterte, eh, sabi nila, sabi ni Senator Bato de la Rosa, protest vote, protest vote yung nagpanalo sa kanila. Kasi ayon mismo kay Senator Bato de la Rosa ay kung hindi nila dinala doon sa ibang bansa, kung hindi nila kinidnap yung dating presidente, eh malamang mananalo yung alyansa. Yun ang pagkakasabi ni Senator Bato de la Rosa. Pero mula nung ginawa nila yon, naggawa sila ng marahas na hakbang, <clears throat> dinala sa ibang bansa. Pagkatapos ng impeachment, <clears throat> na ginawa ng Kongreso sa Vice President. Doon na wala yung tiwala ng taong bayan sa hindi naman nawala, pero nagkaroon ng hindi magandang epekto. Nagkaroon ng hindi magandang epekto. Kaya sabi nga ni Senator De La Rosa ay protest vote. Ito, panoorin natin si Senator Bato de La Rosa.
Okay, now you defined your win in the top five as a protest vote. Pag-usapan natin yon. Para sa iyo, what do the results of the election convey?
It conveys the sentiment of the Filipino people. Sabi ko nga, yung biglang pag-angat namin sa ranking, kami ni Senator Bong Go, it came with a heavy cost. At ang cost na yon ay yung freedom ni Pangulong Duterte. Yun po ang nakaangat talaga sa amin ng husto. Yung paghuli nila kay Pangulong Duterte dahil naagrabyado talaga ang taong bayan. And I must be honest to you, <clears throat> limited lang naman yung napuntahan natin, no? Hindi tayo nakapunta sa North, Luzon. Kulang tayo talaga sa exposure sa
Hindi ka talaga nakapag-ikot at naging number 3 ka.
hindi ako nakapag sa Bicol area. Yeah, yung Bicol area, hindi ako nakapunta, hindi ako nakakampanya sa Bicol area. Itong sa mga Samar area, hindi rin ako nakapunta. So very limited yung napuntahan ko. At yung mga napuntahan ko naman, ang sinasabi sa akin ng mga kababayan natin na, sige lang sir, relax lang kayo sir, kami nang bahala sa iyo. Basta
Isipin po ninyo, hindi inaasahan ni Senator <clears throat> Bato de la Rosa na magiging number 3 siya ngayon. Kasi limited yung mga lugar na napuntahan niya. Hindi siya nakapag-ikot sa buong Pilipinas. Hindi niya napuntahan yung ibang mga lugar sa Luzon. Bagamat dito sa Mindanao, Visayas, talagang nangunguna sila, si Bong Go, si Bato, tapos si Senator <clears throat> Rodante Marcoleta, Quiboloy, dito sa Visayas, Mindanao, talagang nangunguna sila. Walang nakapasok na mga alyansa. Pero doon sa ibang lugar sa Luzon, inamin niya mismo, hindi siya nakapag-ikot. Lalo doon sa baluarte ni Speaker Martin Romualdez. Kasi ayon sa kanya ay ayaw ng tao na pumunta sila doon. Binabaklasan nga daw sila ng mga tarpaulin. O, panoorin natin na yung kanyang sinabi.
Pagdating ng eleksyon, doon namin ipapakita sa aming balota yung sama ng loob namin sa ginawa nila kay Pangulong Duterte. Kaya ako nasabing protest vote yung aming panalo dahil nga ramdam ko yung mga naramdaman ng ating mga kababayan as we go around, as we went around sa aming limited, very limited na yet unconventional pa, unconventional na campaigning na ginawa. Kinagulat ko talaga itong Leyte, wherein hindi ako nakakapagkampanya at ito ay bailiwick talaga ito ni Speaker Romualdez at alam natin na galit yan sila sa atin, pero nag-number 2 tayo, Karen, doon sa Leyte. Yeah, nagulat nga ako. So ako talaga nagpapasalamat sa mga Leyteño na kahit na hindi ako nakaikot sa kanilang lugar at hindi ako nakapagkampanya at grabe yung pambabaklas ng mga tarpaulin namin na hindi kami makapaglagay ng tarpaulin dyan eh. Binabaklas right away. Kaya nagpasalamat pa rin ako.
Isipin po ninyo gaano kahirap yun, yung pinagdaanan ni Senator Bato de la Rosa. <clears throat> Na hindi niya, siya mismo nagsabi, hindi ko inaasahan na makakapasok ako sa Magic 12, top 12. Maaaring sa kanyang isipan, hindi na siya makakatakbong muli sa senador. Pero ito ngayon, number 3 siya. Bong Go, Bam Aquino, tapos siya. Eh, malaki yung isinulong niya kontra noong nakaraang mga eleksyon na nasa kwan siya, pang-anim yata noon o pang-pito. Tapos ngayon ay number 3 na. Eh, sabi nga niya eh, protest vote yung nangyari. Eh, ayon sa kanya, yung mga nakakausap daw niya na mga Pilipino, tao, ay maghihiganti daw yung mga botante sa pamamagitan ng pagboto sa araw ng eleksyon. At yun yung binabanggit niya na protest vote dahil doon sa pagkakakidnap, pagkakadakip ng dating Pangulo Rodrigo Duterte. Pero ito dahil alam po natin na si Senator Rodante Marcoleta ay nasa top 6, eh maraming hindi makapaniwala. Maraming hindi makapaniwala. Kasi nga, sa mga nagdaang survey, <clears throat> lahat ng survey, hindi mo makikita sa top 12. Ang makikita dyan, Yung mga sikat na. Yung mga sikat. Tapos, yung mga nasa Team Alyansa. Yun, yung mga nasa top 12. Makikita man siya. <clears throat> Makikita man siya nandun sa 19, 20, 18, kagaya ni Bam Aquino. Hindi pumasok yan sa top 12 sa survey. Hindi yan pumasok. Subalit, milagro. Napakalaking milagro ang nangyari. Naging number 2 siya ngayon. Kaya yung survey-survey na yan, ewan kung totoo yan. Eh, matagal-tagal na rin akong botante. 52 anyos na ako sa mundo. Tuloy-tuloy na bumuboto. Hindi ko pa naranasang masurvey kung ano ba yung survey na yan. Kung tao ba ang sumasagot dyan o makina o para sa akin lang ha, hindi ko alam kung ano yan. Pero ayon sa kanila, kung si Senator Bong Bato ang magsasalita, <clears throat> eh, hindi siya makakapasok dahil sa survey, bagsak din siya. Unti-unti lang umangat nitong papalapit na yung election. Pero si Senator Bong Go, number 1 sa survey hanggang ngayon, number 1. Pero ang nakakapagtaka, pinagtataka ng mga political analyst, bakit yung mga wala sa survey, Bam Aquino, Marcoleta, nakapasok sa Magic Top 12? Ibig sabihin, hindi mo mapagbabatayan yung survey. Eka nga eh, expectation versus reality. Yun ang pinagkaiba ng survey. Kaya yung survey, eh, maaaring mabago yun, maaaring sabihin ng iba, sige, ganito lang. Pero pagdating ng aktual, iba na, iba. Kaya ito si Karen Davila, sikat na journalist sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas, maging sa ibang bansa, kilala siya. Nagtaka siya eh. Nagtaka siya. Oh. Maraming nagtataka, maraming nagtataka. Ano ang kanyang tanong kay Senator Bato de la Rosa? Panoorin po natin at pakinggan.
Ako, may tanong ako sa inyo, Senator Bato. Hindi naman kayo analyst, pero baka you can give me an insider. Paano nanalo si Rodante Marcoleta? That's interesting. I mean, he was the dark horse of this race. Yes, he is pro-Duterte, pero of course, Mindanao and Visayas carried him. He was in the top 3, top 4 of those regions. But no survey really saw him. No survey put Marcoleta in the top 12. Lagi siya nasa outer, right? Eh nalampasan pa niya si Imee Marcos. How did he do it?
Ang alam ko, Karino, yung mga, I don't know if I'm correct, narinig ko lang, yun ang mga iglesia ni Cristo ay hindi sumasali sa survey.
Sure.
Hindi so yung mga survey-survey na hindi sumasali. So their votes are, their solid votes were not counted in the surveys. At saka, yung
Pero 2.8 ang iglesia. 2.8 million. That's not, I mean, it's a big bump. But mataas ang boto ni Marcoleta eh. So he's more than...
hindi lang naman iglesia ang sumuporta sa kanya. Yung maka Duterte ng mga tao, sumuporta Visayas at Mindanao. Sumuporta.
Sige, ipalagay natin na yung Iglesia ni Cristo ay 2.8 million <clears throat> at hindi pa lahat ng 2.8 million ay botante. Pero sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao, nakakuha rin siya. Sabi nga ni Senator Bato de la Rosa, hindi lang sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo nakakuha ng boto, maging sa mga hindi <clears throat> Iglesia ni Cristo. Pansin po ninyo, dito nga sa Mindanao at Visayas, kasi inadapt siya ng PDP. Kaya pasok siya sa Magic 12, sa mga survey sa Magic 12. Tapos, hindi lang mga Pilipino dito sa Pilipinas ang bumoboto. Mayroon pang mga OFW. Gaano karami ang OFW? Gaano karami yung mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na OFW? May mga nagko-comment dito sa aking channel na una na silang bumoto pero hindi nila sinabi kung sino-sino yung mga ibinoto noon. Eh, may nakuha siya doon. Mayroon pang nakuha sa mga hindi kapatid na OFW sa buong mundo. Oh.
Kaya yung inaasahan nila malayong malayo sa realidad. Kabaliktaran, napahiya lahat yung mga nang-uusig kay Congressman Marcoleta. Nagsasabing pupulutin siya sa kangkungan. Ang daming vlogger na naninira sa kanya, ginamit ng kung sino-sinong tao para siraan siya. Hindi nagtagumpay. Ngayon, bukas Sabado, manunumpa na siya bilang senador. Napakalaki ng kanyang lamang mula sa number 12. Dinaig pa niya si Senator Imee Marcos. Napakalayo ang agwat niya. Nasa number 6. Kung mayroon mang iniisip na mekos-mekos para dayain siya, napakalaki yung bilang ng kanyang boto para dayain. Nasa top 12 na siya, number 6. Manunumpa na sila. Ganyan ang nangyaring milagro kay Senator Rodante Marcoleta at pati si Bam Aquino. May mga nagtatanong nga eh. May mga nagtanong. Ito. Oh. Ayan. Ang daming matatalinong abogado. Eka, doon sa tanong, bakit hindi ninyo kinuha yung mga abogado doon sa PDP? Kasi maraming abogado sa PDP. So, ibig sabihin, pinapalabas niya na yung mga abogado na yon mas matalino pa doon. Mas matalino pa yung mga abogado kaysa sa pamamahala sa iglesia. Na ang pamamahala, ang kapatid ni Eduardo M. Manalo ang pumili kung sino yung mga bobotohan. Ngayon, kukwestiyonan naman ninyo, yung bang pinili niyo si Bong Revilla? Anong naitulong niya sa inyo? Anong naitulong sa taong bayan? Ang pamamahala lamang ang nakakaalam. Napakalawak ng kanilang kaisipan. Napakalawak ng kanilang mga pananaw. Hindi lang dito sa Pilipinas ang Iglesia ni Cristo. Buong mundo, iisa ang namamahala. Kaya nilang i-manage lahat yan. Ilang lokal yan sa buong mundo, ilang distrito, ilang mga nasyonalismo, pero iisang pamamahala. Ganun katalino ang pamamahala sa Iglesia ni Cristo.
Kahit pa yung mga abogado na yan ay matatalino. Pero ang buong Iglesia ni Cristo nananalangin para sa kapatid na Eduardo V. Manalo. Ipinapanalangin, puspusin ng karunungan higit sa sanglibutang ito. Kaya napapangunahan nila ang Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Sa bawat lokal, weekly, mayroong mga report ang mga may tungkulin. Tapos ang mga may tungkulin ire-report sa nakadestino. Yung destinado magre-report sa distrito. Yung distrito magre-report sa central. Weekly. Oh, ganyan katalino ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Kaya niyang pangasiwaan kahit siguro pa, sabihin na natin, <clears throat> hindi sa pagmamayabang, pero kayang-kaya niya, kahit pa siguro buong mundo, pero hindi papayag ang Panginoong Diyos niyan. Ang ipinahintulot lang sa kanya na pangasiwaan niya ay ang bayan ng Diyos. Alagaan, bantayan, ibigay ang mga pangangailangan, pangangailangan espiritual, kung mayroong gipit at kinakailangan bigyan ng tulong na pinansyal, tinutulungan. Hindi lamang mga Iglesia ni Cristo, kundi kahit sino dyan, basta't nangangailangan. Ganyan po ang talino ng tagapamahalang pangkalahatan. Nakukuha niyo yung mga ibig kong sabihin? <clears throat> Yung mga nag-aral ng abogasya dyan, oh, matalino yan. Matalino sila. Pero sino ba ang noong mag-aral yung mga yan? <clears throat> Nag-aral sila ng history, kasaysayan. Ano ang pinagmulan ng batas? Sino ang kauna-unahang gumawa ng batas sa mundo na ibinigay sa tao? Ang Panginoong Diyos. Siya ang kauna-unahang abogado, siya ang kauna-unahang hukom, siya ang pinakamahusay na hukom. Doon sila nagbatay, yung mga nung nag-aral sila ng abogasya, yung mga tao na abogado ngayon. Ang pamamahala laging nakabatay sa Biblia yung mga sinusunod nilang aral, yung mga pinatutupad nilang tungkulin, laging nakabatay sa Biblia. Kahit maraming tumutuligsa, kahit maraming nanguusig, ganyan katalino ang pamamahala. Kaya yung sa isip ng tao, bakit si ganito ang pinili? Bakit si ganun? Bakit hindi si ganito? Marami tayong hindi alam. Maraming hindi alam ang tao na ang pamamahala lamang ang nakakaalam.
Maraming salamat po sa patuloy ninyong panonood at magandang araw po.